Yan, magandang umaga. Yan. Kape-kape tayo kasi bababa tayo ngayon sa ubos, mamaligya. Yan, ibibenta natin guys, oh. Kasi may sweldo kasi ngayon sa tupad. Kaya maaga tayo nagising guys. Kape, kape, kape. Kaya start vlogging na. We in here in Farmers Market. Ayan guys, nakarating na tayo dito sa baba. Ayan, before today is yon, may programa po dito sa amin sa in here, dito po tayo nagbibenta sa ating mga kuan. Yan po. Karating na tayo. Ha? Oh, mga lakatan akong dalapin yung mga lakatan te. This is lakatan. Ha? 50 ako eh. 50 ako ba? Pila mo te? 50 ako. Yan po, ang daming lakatan ngayon guys. Oh. Damo lakatan ngayon. Super damo. Ayan. Ang lalaki ng mga malulusog na lakatan guys. Oh. This lakatan. Grabe. Grabe kadagko. In here. Ayan, dito lang tayo kasi ngayong umaga is may mga darating na mga bisita. Mamaya na ako mag-upload dito ng video. Ayan. Ayan po guys. Let's do the let's do. Mamaya tayo is mag-video tayo guys. Kaya asahan na natin na dadamihan pa natin. Abang-abang kayo mamaya guys.
Serbisyong tapat, nararapat at Salamat.
Para sa
Maraming God bless us all. Maganda, maupay na aga sa ating tanan.
Thank you, Mayor Limon, for your inspiring message. And next, let us welcome Mr.
Tabang sa ato, sa kami, kita sa provincial government. Kay kami na gihulat, of course, ang sa national government, kamo na yung mga recipients. Pasalamat pud mi nga niadto mo didto sa area, sa Limonda or sa Tagoloan, para mo.
Day today. Ikaw, te, wala pa lagi ka, te. Ali na, te. Oh. Today, forever blue. Ikaw. Win, sa ko. Pwede. Yan. Pay out sila, guys. Yung mga kasamahan ko, pay out. Pay out time. Yan, ito po yung mga kasamahan ko. Will be pay out today.